Hello everyone! Ako po si Sir Jeremy Piliin Aklan, ang inyong gurong tagapaglingkod para sa kaalaman. So tayo po ay mula sa Department of Education ng Filemon M. Salcedo Senior Memorial National High School. Meron po tayong early enrollment na nagsimula noong January at magtatapos ngayong February 15. Ang atin pong mga dapat i-enroll ay ang ating mga bata na kindergarten, grade 1, incoming grade 7, and grade 11. Ano po ang requirements na kailangan nilang dalhin? Una, ang kanilang birth certificate. Ang birth certificate po ay pwedeng nanggaling sa ating munisipyo o di kaya naman ay ang ating PSA. So, kailangan din po nilang fill-upan ang kanilang form na sila ay naka-enroll sa paaralang kung saan nila na napili. Ito po ay kailangang pirmahan ng kanyang guardian at pagpapatunay din po kung ang bata ay may karamdaman o wala. Kung kayo po ay may tanong at komento sa ating early enrollment, maaari po kayong mag-comment sa ating FB account na Jeremy Aklan o kaya po sa ating Sir Jem Vlog sa aking Reels. Maraming salamat po. God bless everyone.